So yun nga mga idol, konting tips sa sablay na trabaho. So, sa isang pagtatayo ng bahay o building o ano pa man na gusali yan, ang pinaka-importante ang layout. Layout talaga yun mga idol, yung pinaka-importante. Yun ang pagkakaalam ko sa akin experience. So dito mga idol, anong nangyari? Ini-layout ko na to. So eskwalado na to eh. Okay na sana eh, kasi may complacement na eh. Ayun oh. Nakaasentada na, nakapagbuhos na ng tie beam, naka-asentada na. So okay na eh, may complacement na. Kaya nga lang mga idol, so ang problema sablay. Sa halip na matuwa yung boss namin, so siguro, iwan kung ano sasabihin. Basta ito mga idol. So ito mga idol, ito yung original na layout ko. Ito yung talaga yung naka-eskwala dito. So ayan. Ito yung batterboard nila na ginawa. So, <clears throat> anong nangyari mga idol, sa halip na itong layout ko ang dapat nilang kuhaan ng hulog o susundan nila para maitama yung trabaho. So, anong nangyari mga idol? Putang ina. Yung layout ko ang isinunod dun sa batterboard nila. Ito. Oh. Tama ba to mga idol? Ayan, tama ba yan? Yun may mga alam. Tama ba na dapat bang yung layout ang i-adjust mo para itama mo dun sa sarili mong diskarte? O dun ka sa layout? O yung layout ang susundan mo para maitama mo yung trabaho? So alin ba yung tama dun mga idol? Kasi itong ginawa, oh, putik naman oh. Pakahirap ako yan. Anong silbi pa yung layout na tinatawag kung hindi naman pala susundin? Hindi na lang sana nag-layout. So abot na to dun sa ano, sa dulo. Yun oh. Mahaba na sana yan oh. Tatlong patong. Tapos na sana eh. Okay na sana. So ayan. So ipapakita ko sa inyo yun, sa dulo.
Ito. Kaya pala ako dito mga idol nagtataka kasi dito may allowance to eh. Kasi may isisingit akong tubo dyan eh. Kaya pala ako nagtataka dito kasi nawala na yung allowance ko. Yun pala, lumabas yung asinta nila. So ito mga idol, ayan. Dito sa kabila. Ayan to. Ayan. So, ganun rin ang ginawa nila mga idol. So, sino ba hindi mapikon? Kung halimbawa, ikaw ay... So, yun nga mga idol, sino ba yung hindi mapipikon nito? Kung halimbawa, ikaw, ipinagkatiwala sa'yo yung isang project na binubuo at ikaw yung isa sa na pili na itiwala sa iyo ang diskarte ng pagtatrabaho kasi may plano naman. Tapos yung mga naggagawa, so hindi sumusunod sa instruction. Sino ba hindi mapikon nito? Tingnan mo ito mga idol. Sa halip na sundan nila itong layout ko, sa halip na ito talaga dapat sa ayaw sa gusto talaga nila. So ito dapat talaga yun susundan nila. May layout na eh. So gagawa na lang silang diskarte kung paano nila ito masusundan. Hindi yung gagawa sila ng sariling batterboard nila. Ganito. Pagkatapos, yung tansi ko, yung layout ko, ang ginalaw para dumikit dun sa dito sa batterboard nila. Kaya tingnan mo idol, pag tinanggal mo to. Ayan, tinanggal mo yan. Ayan. So ayan. Yan ang nangyari. Yan ang sinasabi kong naku po, hindi lang talaga hindi ka lang talaga mapipikon dito. So bahala na sa engineer to. So mahirap talaga mga idol yung isang trabaho na ipinagkatiwala sa sayo pagkatapos May kasama ka naman na gumagawa naman siya sariling diskarte. So okay lang sana yung sarili nilang diskarte. Total yan, pakinabangan eh. Pero yung gagalaw ka ng isang layout, yun ang wag na wag talaga nga dapat na gagawin. Kasi ito yun eh, hanggang mula dito sa baba hanggang itaas. Ito na yun mga idol ang susundan. Oras na mawala sila sa layout, wala na yan. Kung simula pa lang eh, sablay na. Ala yan, darating yan sa taas, sablay na yan.